Narinig niyo na ba yung salitang, "Naiintindihan kita, pero paano naman ako"? Ito yung mga tanong natin sa mga sarili natin na oo nga no, paano nga naman ako? Naiintindihan niya rin kaya na nararamdaman ko? Naiintindihan niya rin kaya na nasasaktan ako? Yung tanong na yon, tanong mo lang sa sarili mo na hindi mo kayang itanong sa kanya o i-demand sa kanya. Dahil nga, pakiramdam natin, hindi naman niya obligado. At since tayo yung mas nagmamahal, dahil nga hindi patas yung pag-ibig, tayo yung mas madalas nasasaktan. Na kahit anong sitwasyon, iintindihin mo siya dahil mahal mo siya. Na kahit minsan naiisip mo na sana minsan tanungin niya rin ako. Lagi yung tatandaan na yung mas higit
Lahat tayo nakakagawa ng maling desisyon sa buhay. Normal lang yan sa tao dahil hindi tayo perpekto. Ang hindi normal ay yung husgahan ka ng mga taong piling perpekto na akala mo walang bahid. Huwag na huwag mong subukan kaibiganin ulit yung taong sumira sa'yo. Yung taong nagtaksil sa'yo. Yung taong nagsabi ng masama laban sa'yo. O yung mga taong para lang maging mabango sila sa iba. Tapos ikaw, na kaibigan nila, binabaho nila. At madalas mangyari ito doon sa mga taong patas na lumalaban. Kaya kung isa ka sa mga nakadanas ng ganito, yung pagkatapos mong pakisamahan at itrato ng ayos, gagawan ka pa ng kwento. Huwag na huwag mo silang kakaibiganin ulit. Marami pang tao dyan na pwede mong makasama. Yung tao na magiging masaya kasama ka. Yung mga tao na sasabayan ka sa tagumpay, hindi
Hindi pala puro pagmamahal lang. Hindi lang porket mahal mo magiging sapat na yon. Dahil madalas naaabuso tayo ng mga taong minamahal natin. Dahil masyado nilang ginagamit yung salitang dahil mahal ako niyan, kaya akong patawarin yan, kaya akong bigyan ng maraming pagkakataon yan. Kaya sa huli, na dapat mas pinagtitibay ninyo yung pag-ibig na yon, ang nangyayari, merong isa sa inyo nadudurog. Na kapag lumalim, nagiging trauma siya. Makapangyarihan ng pag-ibig. Kaya nitong dalhin ka sa mga sitwasyon na dahil nga mahal na mahal natin, kahit alam nating lahat, na alam mo sarili mo na naabuso na, wala na yung respeto, nananatili ka dahil mahal mo. Pero napakalalim ng kahulugan nito.